Marcos
Hindi na napigilan pa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na akusahan si Pangulong Bongbong Marcos ng pagiging diktador. Ito nga'y kasunod ng pagtanggal sa pwesto kay Davao del Norte Governor Edwin Jubahib. Si Jubahib ay naharap sa animnapung araw na suspension order base sa utos na inilabas ng Department of Interior and Local Government o D I L G na pinirmahan naman ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Ang gobernador ng Davao del Norte ay basta na lamang pinaalis sa pwesto at inakusahan ng kasong matagal nang naresolba sa kanyang probinsya. Ani Duterte, hindi na sinusunod ni Marcos Junior ang demokrasya ng bansa.
I am accusing Marcos of bringing us back to the old politics. Gayon nun, suspend, tapos tanggal na tao, no, ng tatay ko, halos ganun ang ginawa nila. If that is what he is doing now, I am accusing him of another thing, being an authoritarian leader. Alam mo, we are drifting into that kind of uh, setup, which I think, to me, is very important for the President to realize it. Uh, Mister President, uh, hindi mo na sinusunod yung demokrasya. And you are, uh, yung pag ganun na style, you are veering towards a, a more authoritarian. Mahirap yan, hindi sanalay ang Pilipino. I am just warning you. Ako, ako sa isa talaga na hindi ako papayag. Na kung magtanong ka na what I intend to do, I will raise hell one day and I would ask the military and the police to join me. Not to force you out of the office. We'll just air our sentiment for you not to forget that the Philippines is a democratic state.
Sinabihan rin ni Duterte si Marcos na dapat nitong alalahanin na si Jubahib ay binoto at iniluklok sa pwesto ng taong bayan kaya't hindi tama na basta na lang itong patalsikin sa pwesto.
Tanggalin mo ang tao walang rason. And you must remember that the governor of North Davao has been elected by the people. Hindi yan trabahante na in-appoint mo tapos tanggalin mo. We have to respect the will of the people of that North Davao. Puro respeto naman.
Samantala, ayon naman kay Congressman Pantaleon Alvarez, nilabag ni dating Chief Justice at ngayon Executive Secretary Lucas Bersamin ang batas nang pirmahan nito ang direktibang nag-uutos na bakantehin na ni Jubahib ang kanyang posisyon.
Kahit walang basihan, binigyan ng order of suspension si Governor Edwin Jubahib. Nung makita ko yung order, sabi ko, I was disappointed. Why? Because the order was signed by a former Chief Justice, itong si Bersamin. Sabi ko, former Chief Justice ito, dapat He should be the one to respect yung due process and equal protection of the law. Malinaw sa saligang batas yan, di ba? No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, nor shall any person be denied equal protection of the law. Ang linaw-linaw.
Sinabi ni Alvarez, iligal ang pagkakatalaga ng acting governor sa Davao del Norte dahil may halal na gobernador naman ang naturang probinsya.
At saka yung assumption of office as acting governor ni Oyo Uy, illegal din yan. Kasi andyan yung governor, buhay yan, sitting governor. Paano mo sasabihin na legal yung pag-a-appoint mo ng acting governor? Ang acting governor, pagka walang governor, eh nandyan yung governor. Kaya nga sabi ko roon sa mga empleyado, kasi magkakaroon ng iskandalo ito. Dahil ang mangyayari dyan, sabihin nila, dalawang gobernador sa Davao del Norte. Merong totoong gobernador at merong fake na gobernador.
Sa katunayan ay tumanggap pa nga ng Seal of Good Governance si Governor Jubahib ilang linggo lamang ang nakararaan mula sa D I L G dahil sa maayos na pamamahala nito sa probinsya ng Davao del Norte.
Hindi ko maintindihan kung bakit yung administrasyon, wala namang gulo sa Davao del Norte na sa pagpapatakbo ng probinsya. In fact, ito ha, a few weeks ago, Governor Edwin Jubahib was awarded a plaque of appreciation. Ang nakalagay doon, Seal of Good Governance. Recipient siya niyan. Ang nagbigay, D I L G. Ngayon, tatanggalin mo yung tao na yon who just received an award from D I L G, yung Seal of Good Governance. Eh, masyadong unfair naman and unjust, di ba? Kaya nga sabi ko, ang hirap talaga pag ganito ang sitwasyon, ganito ang administrasyon, hindi mo maintindihan.